Pag inikot mo yan, pwede siyang masugatan.
Oo. So, dapat straight lang.
So, dapat straight lang.
Dapat, tapos ito, dapat straight or
Hindi, okay lang yung ganyan. Ganyan.
kasi, di ba nakakasugat siya?
Mm, kasi blade yan eh.
Oo nga.
So, isang ano lang yan, isang trim lang yan, ganyan.
Kaya,
Kaya hindi mo siya pwedeng iliko. Kasi pag niliko mo yan, may tendency masugatan si patient.
mm,
So, one stroke, pababa hanggang chin.
mm, mm. Okay.
Basta tanggalin mo yung, ang technique yan, tanggalin mo yung whip, ah, yung shaving cream.
Yung whip, ah, okay, okay. Ah, okay.
Yung shaving cream, susundan mo yung shaving cream, pababa.
Mm, okay.
Okay? Then, dito naman. Kasi siyempre, pag, mini, pag shaving cream yan, mapupuno yan dito.
Mm, mm,
Sa reel. So, since ano lang to, imaginary, so, one stroke sa chin, one stroke dito, one stroke dito.
mm.
So, hanggang dito yan. So, kung meron pa yan, kung meron pa, oh, kung meron pa yan ditong cream, ibig sabihin, may mga buhok pa yan dyan.
Hanggang dito. Mm, mm,
So, i-ano mo lang yan dyan, pababa.
mm,
Then, pag inano mo, pag unang stroke mo, ito yung normal water mo, di ba?
mm.
Soak mo yan.
Ah, ah, okay, okay.
Tatanggalin mo yung ano. Oo, so, pag stroke mo, one,
Mm,
hugas. Then stroke, two, hugas.
mm.
Kaya tinanong kita kanina kung saan yung working hand mo.
Mm, oo.
If either left or right. Kung left ka, dito ka sa kabila. Kung right ka, dito ka lahat nandito.
Mm,
So, para mabili, madali yung ikot ng ano mo.
mm.
So, ulit. First stroke, one hanggang chin, normal, remove.
One. Mm. Remove. Mm.
Then two, hanggang chin, remove.
Mm.
Then three, remove. Okay? Then, kabila naman.
Mm.
Same.
Mm.
Hila, pababa,
Mm. Hila. Oo.
remove. Hila, pababa, remove. Tapos hila, pababa, remove. Okay? Then, pangalawa, yung mga nandito naman.
Mm.
Lahat yan, pababa, remove.
Hmm, ba ganyan. Hindi
Mm.
Pababa,
mo ganyan ha. Mm.
remove. Pag meron pa, one stroke lang, pababa.
One stroke, one stroke lang.
One, ganyan din. Isa, remove. Isa, remove. Hanggang sa matanggal.
Mm.
Then, meron pa dito. Ganun din.
Mm.
Stroke din, pababa. Pwede mo pa, kung kaya mong paabutin pababa sa leeg, pwede naman.
Mm.
Ganun. Kasi pwede mo naman siyang i-tilt ng konting ganon para makuha mo siyang pag ganon.
Ah, okay. Okay.
Pababa. Tapos ito, pababa. Basta wag mo lang didiretso na ano kasi mas pwede siyang masugatan.
Mm.
Pwede mo siyang i-tilt na pag ganon, galing dito, pababa.
Mm.
Basta lahat ng stroke, puro pababa.
Pababa, okey.
Huwag pataas. Kasi pag pataas, masusugat. Pwede, pwede siyang masugatan. So, lahat yan ng stroke, pababa. Hanggang sa matapos. Hanggang. Kung ano pa, kung meron pa dyan, pwede naman yan pababa na lang. Hugas. Okay? Then, pagkatapos niyan, so, natapos siya.
Mm.
Anong gagawin? Kuha ka ng towel.
Towel. So, warm water.
Warm water. Then, tanggalin mo si, si mga remaining na,
Dampi, dampi lang.
Mm.
remaining na, ano, dito lagi, sa,
Hmm.
Mm.
sa far away, sa farthest.
Mm.
Tanggalin mo si, yung mga remaining na buhok or, uh, tawag doon, yung shaving cream.
Yung mm.
Tanggalin mo siya. Tapos, isa. Ikot. Since gamit na to, gamit na to.
Hmm.
So, meron ka pa dito.
Mm.
So, pwede mo siyang tanggalin.
Hmm.
Hmm, okey.
Okay? Then, remove.
Mm.
So, kung gusto mo, buha, lagay mo lahat dyan kasi marumi naman na to.
Mm, kad oo, oo.
So, kung gusto mo pa, kung meron pang gusto mong ano, pwede pang
Doon te, may tubig doon.
Hmm.
gamitin yung extra mo.
Mm.
Dump mo ulit, dump mo na lang siya. Ganun din naman yung ano, yung procedure natin sa ano.
Hmm.
Pwede mo siya, ganun mo na lang. Then, gamit. Ngayon, sa aftershave, kung gusto niya maglagay ng aftershave, kunyari, ito yung aftershave mo.
Mm.
Madumi yung gloves mo, palitan mo. It's up to you kung gusto mo palitan o hindi.
Mm.
Pero kung madumi na yan, palitan mo. Aftershave na kasi patapos na yon. So, aftershave. Dump ka lang. Rub. Ganon mo lang siya. Huwag mong igaganon.
Mm.
Kasi mahapdi yan dahil
Mm,
Oo.
parang alcohol yun eh, di ba?
mm, mm, hmm.
So, dump mo lang siya, dampi-dampi mo lang ganon.
Dampi-dampi lang.
Para lang ma-moisturize yung mga tinanggal na buhok.
Na buhok.
Kasi open pores pa yan.
Hmm.
Hmm.
So, hindi pa yan ano. Mahapdi yan pagka inano mo. Ganon lang. Okay? Then, tapos, you're done. Then, explain mo kay assessor, ma'am, I'm done, or sir, I'm done.
Hmm.
Remove, remove all the materials. Then, proceed ka na. Okay?
Okey.
So, ikaw naman.